Di pa po yung ibang bata na aalagaan niyo. Samantalang po ako na anak niyo, naiiwan naman po ako ng nanay.
Alam ko paglaki mo, maunawaan mo kung bakit ko ito ginagawa, anak. Mahal na mahal ka ni nanay, anak. Kung meron lang akong pagkakataong pumili, anak, pipiliin kita, anak. Kaso anak, no choice si nanay eh. Kailangan magsakripisyo ni nanay para sa magandang kinabukasan mo, anak.
Aba, ang laki na ng pinagbago ng lugar na to ah. Parang 5 taon lang akong nawala. Nak, halika, may pasalubong si nanay. Lapit ka, nak. Miss na miss ka na ni nanay.
O yan, yun ang nanay mo. Puntahan mo na, di ba? Ang tagal mo siyang hinintay. 5 years kayong hindi nagkikita. Punta ka na doon.
Sige na, nak. Miss na miss ka na ni nanay. Ate,
Oo.
ako muna ang mag-aalaga kay Binis kasi isang buwan lang ang bakasyon ko dito.
Aba, oo. Matutuwa ang bata na ialagaan mo siya. Ang tagal ka na rin niya kasing hinintay. Ilang taon ka nang wala dito. Para at least makabawi ka.
Tsaka para makapagpahinga ka na rin. Miss na miss ko na rin kasi si Binis.
Miss na miss ka na rin kasi nung bata. Lagi ka nga niyang binabanggit sa akin eh. Natutuwa nga ako kasi naisipan mong umuwi. Kailangan mo pa bang bumalik?
Oo eh. Alam mo naman. Kawawa kasi yung alaga ko, te, pag hindi ako bumalik.
Eh paano si Binis? Kakaawa din si Binis. Naaawa ka sa alaga mo, pero sa anak mo, hindi ka naaawa. Eh kailangan din naman niya ng kalinga ng totoong ina.
Eh, alam mo naman, te, na nung simula nang iniwan ako ng asawa ko, ako na lang ang nagpo-provide kay Binis.
Eh pwede ka naman ditong kumita eh, kung gugustuhin mo. Kaya mo rin kitain dito. Kukunti pa lang ang pangangailangan ni Binis. So mapoprovide mo pa lahat, makakapag-ipon ka pa.
Eh, ate, ako yung pinagkatiwala ng amo ko, kaya kailangan ko talagang bumalik. Pasensya ka na, te, ha. Tsaka, nandiyan ka naman, te. Alam kong hindi mo pababayaan ang anak ko.
Ikaw ang bahala, basta mag-iingat ka palagi doon.
Anak, nagustuhan mo ba itong pasalubong ko sa yung Hello Kitty?
Nanay, hindi na po Hello Kitty yung gusto ko. Ang gusto ko na po, Minnie Mouse.
Eh siya, sige, punta na lang tayo ng Jollibee mamaya. Bibili kita tayo ng may laruan, tapos Chicken Joy.
Ayoko po ng Jollibee. Gusto ko po ng McDo.
Ay, ayaw mo ba ng Jollibee? Gusto mo yung McDo? Siya, sige. Mamaya pupunta tayo ng McDo. Mag-almusal ka muna kasi pinagluto kita ng itlog.
Hindi po ako nakain ng itlog. Gusto ko po hotdog.
Ay, ayaw mo rin ng itlog? Siya, sige, magluluto na lang ako ng hotdog.
Ate, hindi na pala nakain ng itlog si Venice.
Ay, hindi talaga kumakain ng itlog yung batang yun. Kasi nasusuka siya.
Tapos niyayaya ko sa Jollibee. Ayaw niya pala ng Jollibee, gusto niya McDo.
Eh, ayaw niya talaga ng Jollibee kasi natatakot siya kay Jollibee. Gusto niya talaga McDo. Kaya lagi kami sa McDo pumupunta. Yang tinan mo, wala ka nang alam sa anak mo. Kaya huwag ka nang umalis. Mag-focus ka na lang sa anak mo.
Ayoko naman talagang umalis, te eh. Kaso eh, kailangan ko lang talaga siyang mabigyan ng magandang kinabukasan. Pag-aral ko siya.
Ay nako, pag-isipan mo, bahala ka. Lalayo yung anak mo sa'yo.
Siya, sige te, pag-iisipan ko.
O, sige.
Anak, tara, ihatid na kita sa school.
Wag na po, nanay. Si mami na lang po maghatid sa akin.
Anak, ako na maghahatid sa'yo.
Hindi niyo naman po alam eh kung saan yung school ko eh.
Anak, pagtatanong ko na lang sa tricycle.
Wag na po, sanay naman po ako maghatid sa akin si mami.
Sige, ingat na lang kayo dun ha.
Sige po, nanay, thank you po. Mami, tara na po. Malilate na po ako sa school.
Ay siya, sige, tara na. Akin na yung bag mo. Alis na kami.
Sige, ingat kayo.
Nanay, kailangan niyo po talaga umalis.
Anak, kailangan na ni nanay bumalik sa Maynila. Sorry ha kung hindi kita naalagaan. Alam mo naman ginagawa ko to para sa iyo.
Maiiwan naman po pala ako mag-isa.
Walang ina na gustong iwan ng kanyang anak. Anak, dala lang ng panahon at pagkakataon. Kaya, kailangan natin magtiis parehas. Dahil para sa iyo lahat ng ginagawa ko, anak. Sana paglaki mo, maunawaan mo si nanay, anak. Mahal na mahal ka ni nanay, anak. Lagi mo yung tatandaan.
Huwag ka na lang po umalis. Dinig ka na lang po.
Sorry, anak, ha. Kailangan lang ni nanay na umalis. Andiyan naman si mami mo para alagaan ka niya, anak. Sorry talaga. Mamimiss ka ni nanay.
Buti pa po yung ibang bata na aalagaan niyo. Samantalang po ako na anak niyo, naiiwan naman po ako ng nanay.
Alam ko paglaki mo, maunawaan mo kung bakit ko ito ginagawa, anak. Mahal na mahal ka ni nanay, anak. Kung meron lang akong pagkakataong pumili, anak, pipiliin kita, anak. Kaso anak, no choice si nanay. Kailangan magsakripisyo ni nanay para sa magandang kinabukasan mo, anak. Ate, ikaw na ang bahala kay Binis, ha. Pangako, sa isang taon pabalik din ako, ha. No?
Please, nanay, huwag ka na umalis. Dinig ka na lang. Nanay, huwag mo ko iwan.
Babalik ako, babalik si nanay.
Ingat ka.
Okay po, sir. Tinatapos ko lang po yung report ko. Promise po may papasok ko yung bukas.
Ma'am!
Uy, Jeka. Sige po, sir. Wait lang po. Tatawag po ako din mamaya. Buti naman dumating ka na. Kailangan ko kasing tapusin yung mga report ko eh. Ikaw na nga lang talaga yung inaantay ko. Akala ko kasi hindi ka pa uuwi eh.
Eh, ma'am, talaga naman babalik ako kasi nangako ako sa inyo, ma'am, na ako'y babalik.
Last day na kasi ng leave ko ngayon eh. Puntahan mo nga si Naya sa kwarto. Ayaw kasing matulog, hinahanap ka eh. Ilang araw na nga yung nagliligalig, kaaantay sa'yo.
O siya, sige, ma'am, pupunta ko na po si Naya.
May salamat.
Hi!
Naya!
Yaya! Buti mo balik ka.
Oo naman, di ba sabi ko, babalikan kita?
Thank you po, Yaya.
Hmm? Ah, natawag si ate.
Hello, Jeka. Buti sumagot ka na. Kagabi pa kita tinatawagan. Ano bang ginagawa mo? Bakit hindi ka sumasagot?
Hello, te? Sila kagabi. Nagbantay ako kay Naya. Bakit?
Si Benice, sinugod namin sa ospital kasi nahimatay siya sa school.
Bakit namatay si Binis?
Kasi simula nung umalis ka, tumamlay na sa pagkain si Benice. Hindi ko naman siya kasi mapilit. Paano hindi ko naman gagawin ko? Umuwi ka na, umuwi ka na.
Ang ano ko? Ate, sagalit lang. Magpapaalam lang ako kay ate.
Siya, sige, bilisan mo ha, bilisan mo.
Ang ano ko? Ang ano ko?
Ma'am, oh, papaalam na po sana ako sa inyo.
Bakit naman?
Kasi po yung anak ko, kailangan ko na pong alagaan. Kailangan niyo na rin po ako sa kanyang tabi, ma'am. Pasensya na kayo, ma'am. Nasa ospital ngayon si Binis. Kailangan niya ako. Sana naiintindihan niyo ako, ma'am.
Ah, ganun ba? Nakakaawa naman yung bata. Naiintindihan ko naman eh. Tsaka alam ko naman yung nararamdaman mo bilang isang ina. Sana lang, makakahanap din ako ng isang katulad mo. Tsaka nagpapasalamat ako at inalagaan mo ng maayos yung anak ko.
Salamat, ma'am.
Teka lang, may kukunin lang ako para kahit man lang konti. Ko sa inyo. Pasensyahan mo na yan, pero alam ko makakatulong yan para sa anak mo.
Salamat, ma'am. Hindi hindi ko po kayo malilimutan kayo ni Naya sa natulong niyo po sa amin. Namimiss ko po kayo ni Naya, ma'am. Habang buhay ko pong tatanawin ito, ma'am, sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am.
Salamat din sa 5 taong serbisyo mo sa amin. Sana maging maayos na yung anak mo. At lubos talaga ako nagpapasalamat sa ginawa mo para sa aming mag-ina.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Mag-iingat ka.
Sige po, ma'am. Kumusta na ang pakiramdam mo, anak?
Nanay, okay na po ako kasi nandito na po kayo. Hindi na po ba kayo aalis?
Hindi, hindi na aalis si nanay, anak. Aalagaan ka na ni nanay.
Salamat po, Nanay. Kasi po sa tuwing pag kayo, nalulungkot ako po.
Masaya ako, anak. Nangako ako. Babawi ako sa'yo.
Kahit kailan naman po, hindi po kayo nagkulang. Naiintindihan ko po kayo kung bakit po kailangan niyo umalis.
Magpalakas ka, anak, ha. Ipapasyal kita sa lahat na gusto mong puntahan.
Itlog ng pogi!
Bili na kayo! Itlog ng pogi!
Itlog ng pogi! Dito tayo!
Itlog!
Itlog! Itlog ng pogi!
Itlog ng pogi!
O, dini tayo, dini tayo.
Itlog!
Itlog! Itlog ng pogi!
Itlog ng pogi!
Hoy, mga meses, pabili.
Ay!
Ay!
Oh, magkano isang tray?
230 po.
Ay, sige, kunin ko ng pareho yan.
Ay, sige po.
Ay, talaga po! Ay, siya, sige, para maubos ang itlog natin.
O, sige.
O, tika.
Maigit nakita ko kayo.
Ay, salamat po.
Kanina pa ako nag-aabang eh.
Magaling na ba po? Ay, sige po.
Ng mga, oh, sige, oh.
Suklian ko po kayo. Pahingis po lang sinuklay, meses.
Ah, sige.
Ay, Lola, 450 na lang. At dalawa naman po ang inyong binili. May discount na kayo.
Ay, sa sige. Ay, sa sige. Sa isang araw, dadalhan niyo uli ako at magagawa uli ako ng leche flan.
Wow! Ay, sige po. Maraming salamat po, Lola.
Thank you pa.
Sige po.
Sige pa. Ate, kumusta naman yung itlog natin?
Oh, di ba? Sabi ko sa iyo eh, yung kikitain mo sa Manila, kikitain mo din dito, kasama mo pa yung anak mo. Sabi ko naman sa iyo, eh, kailangan lang ng sipag at diskarte para mabuhay.
Buti na lang, nakinig ako sa'yo. Sana pala noon pa.
Kaya nga, di ba? O, di ba? Ayaw makinig sa akin eh.
Nanay!
Anak! Huh? Anak, ubos uli ang itlog na tinda ni nanay. Saan mo gustong pamasyal?
DB Mart.
Ay sige, tara!